Sila ang mga love teams na aabangan ngayong 2025 sa TV at sa pelikula. The Philippine Showbiz List presents 13 love teams na aabangan sa 2025. JM Ibarra and Fyang Smith, also known as JM Fyang. Isa ang tambalan nina JM at Fyang sa mga nagbukas sa 2025 season ng ASAP. Inaasahang lalabas sa isang malaking proyekto ngayong taon sila JM at Fyang na dapat abangan ng kanilang mga fans. Derrick Monasterio and Elle Villanueva. Inaabangan ngayong taon ang tambalan ng real-life Kapuso couple na sila Derrick Monasterio at Elle Villanueva. Sa panayam, sinabi nina Derrick at Elle na handang-handa na sila ngayong 2025 na parehong mangarap na muling magsama sa isang proyekto. Bukod dito, nais daw nilang subukan ang action genre kung saan ang kanilang mga karakter ay parang spy agents. KD Estrada and Alexa Ilacad. Hindi kaila na isa sa mga pinakasikat na love team ng henerasyong ito ang KDLex. Bagamat wala pang detalye sa susunod nilang proyekto, marami sa tagahanga ng KDLex ang umaasang masisilayan muli ang kanilang love team, lalo pat bukas sina KD at Alexa sa kung gaano nila kamiss gumawa ng project together. Allen Ansay and Sofia Pablo. Binansagang next big love teams ng Kapuso Network ngayong 2025, solid pa din ang tandem nina Allen at Sofia na mas kilala bilang Alfia. Ngayong taon, aabangan ang pagsasama nilang muli sa GMA Afternoon Series na Prinsesa ng City Jail na magsisimula na sa January 13. Bukod sa pagiging magka-love team, matagal na rin nauugnay ang dalawa. At sa media conference kamakailan, inamin ni Allen na si Sofia ang nag-iisang prinsesa ng kanyang puso. Bagamat hindi pa daw sila, sinabi niyang alam ni Sofia na may gusto siya rito. Si Sofia sa kabilang banda ay hindi napigilang magpahayag ng kasiyahan sa pahayag ni Allen at naroon ang pagpapahalaga sa kanilang working relationship. Jillian Ward and Michael Sager. Kabilang sa aabangang love team ngayong 2025 ang Kapuso stars na sina Jillian Ward at Michael Sager. Sa darating na January 13, masisilayan ang kanilang tambalan sa primetime romantic comedy na My Ilonggo Girl. Hindi pa nga nagsisimula ang serye, nauna na nagpakilig ang dalawa sa ginanap na Grand Media Conference na makatanggap ng bouquet of flowers si Jillian mula kay Michael. Sa panayam, sinabi ni Jillian na masaya siya na si Michael ang kanyang leading man dahil nakikita niyang sinusubukan nito ang kanyang best upang maging komportable siya. Sinabi naman ni Michael na si Jillian ang nag-i-inspire sa kanya upang pagbutihin ang kanyang craft.
Jericho Rosales and Janine Gutierrez. Ang rumored couple na sina Janine at Jericho ay co-stars sa ongoing Kapamilya primetime series na Lavender Fields. Marami sa mga manonood ang nakapansin sa kanilang on-screen chemistry, lalo pa't bukas ang dalawa sa pagpapahayag kung gaano ka-espesyal sila sa isa't isa sa kanilang dating status. Sa katunayan, sa nalalapit na pagtatapos ng Lavender Fields, inaasahan na pagtatambal nina Jericho at Janine sa isang panibagong proyekto. Ang pagsasama nilang muli ay ang aksidenteng nabanggit ni Janine sa kamakailang panayam sa kanya. Lahat ay nakunan sa kamera, ngunit humiling si Janine na ito'y i-censor muna. Sa video na in-upload ng entertainment reporter na si MJ Marfori, maririnig si MJ nagsasabing, "Title pa lang, parang ang heavy." Mukhang hindi pa naipapaalam kay Janine na wala pang anunsyo tungkol sa kanyang bagong proyekto kay Echo. Maging si Echo ay hindi napigilang tumawa tungkol sa ginawa ni Janine sa video. Ibinahagi pa niya ito sa kanyang Instagram story at inilarawan itong hilar o short for hilarious. Andres Muhlach and Ashtine Olviga. Ang bago sa matang tambalan nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga ay mainit na tinanggap ng publiko. Sa katunayan, nag-trend sa social media ang pilot airing na pinagbibidahan nilang romantic comedy drama series na Ang Mutya ng Section E noong January 3, 2025. Kilala bilang J-Fer Love Team dahil sa kanilang mga karakter bilang sina JJ at Kiefer, hindi maikakaila ang hatid na chemistry ng dalawa sa kanilang away-bating eksena na nagpakilig sa mga manonood. Ayon kay Andres, masaya at kinikilig siya tuwing may eksena sila ni Ashtine. Samantalang sinabi ni Ashtine na isang pangarap na natupad ang makatrabaho si Andres. Madami na nga raw siyang naging ka-love team kaya sobrang thankful siya dahil nag-click silang dalawa. Inaasahan naman na ang naturang series ang maging simula ng J-Fer Love Team nina Andres at Ashtine. Maris Racal and Anthony Jennings o Mathon. Nabalot man ng kontrobersyang tambalang Maris at Anthony noong huling bahagi ng 2024, tuloy na tuloy pa din ang kanilang pagsasama sa isang proyekto ngayong 2025. Sa katunayan, ang Mathon Tandem ay kabilang sa highly anticipated action-packed series na Incognito na mag-uumpisa ang Netflix streaming ng advanced episodes sa January 17. Noong January 8 sa fan conference sa isang mall sa Taguig City, sa kauna-unahang pagkakataon, muling nasilayan ng publiko sina Maris at Anthony. Matatandaan na dahil sa screenshot issue, nagdesisyon ang Mathon Love Team ng pahinga muna sa pagdalo sa mga events. Gayunpaman, nagbago ito nang magsimula ang mga promotional activities ng Incognito. Nakipagmingle sina Maris at Anthony sa kanilang mga co-stars sa paparating na Kapamilya Primetime Series, pati na rin sa kanilang mga tagahanga kung saan napansin ng mga fan na naroon ang sweetness ng dalawa sa event.
Kim Chiu and Paulo Avelino o KimPau. Mula nang mag-click ang kanilang tambalan sa seryeng Linlang, hindi na nga nagpaawat pa sina Kim at Paulo sa paghahatid ng kilig. Ayon nga kay Paulo, sa tinatagal-tagal niya sa industriya, ngayon lang daw niya naranasang maging bahagi ng love team, kaya naman hanga siya sa success ng KimPau. Maging si Kim ay hindi inakalang mamahalin ng mga tao ang kanilang tandem. Patunay nga rin ang dagsa ng proyekto nila together. Ngayong taon, mapapanood na sa mga sinihan ang kanilang unang pelikulang pagtatambalan. Ito ang classic rom-com ng Star Cinema na may titulong My Love Will Make You Disappear. Francine Diaz and Seth Fedelin o FranSeth. Nagmula sa magkaibang love team sa seryeng Kadenang Ginto, ipinakilala sina Francine at Seth bilang on-screen partner sa hit series sa Dirty Linen. Ang matagumpay nilang pagganap dito ay nagbukas ng maraming oportunidad para sa FranSeth. Sa katunayan, matapos ang kanilang big screen debut sa pamamagitan ng MMFF entry na My Future You, tiyak na ang FranSeth Love Team na dapat aabangan ngayong 2025. Muling magbabalik telebisyon ang kanilang tambalan sa upcoming action drama series na Nobody na pinagbibidahan ni Gerald Anderson. Bukod pa rito ay masisilayan ding muli sina Francine at Seth sa pelikulang may titulong She Who Must Not Be Named. Donny Pangilinan and Belle Mariano o DonBelle. Wala namang duda na ang DonBelle ngayon ang tinaguriang ultimate love team. Hindi lamang ito tungkol sa kanilang good looks, pati na rin sa kanilang palpable on-screen chemistry. Napatunayan nina Donny at Belle na sila ay isang bankable love team sa sunod-sunod na proyektong kanilang pinagsamahan. Ngayong taon, patuloy na pinapatunayan nina Belle at Donny ang pag-usbong ng kanilang inaabangang love team series na How to Spot a Red Flag. Kathryn Bernardo and Alden Richards o KathDen. Ang Hello Love Again ay isang malaking tagumpay, kaya hindi nakakagulat na marami ang umaasa ng isa pang proyekto sa pagitan nina Kathryn at Alden ngayong 2025. Sa isang panayam noong nakaraang buwan, sinabi ni GMA Network Vice President Attorney Annette Gozon Valdez na siya rin ay sabik na makita ang KathDen on screen. Bagamat sinabi niyang mahirap magka-series, bukas siya sa posibilidad ng isang pelikula. Sa mga fans na humihiling ng Philippine adaptation ng Korean drama na Queen of Tears na pinag-uusapan sina Kathryn at Alden para sa lead roles, ayon kay Attorney Annette, tinalakay nila ang posibilidad nito sa ABS-CBN at bukas sila sa pakikipagtulungan sa network, lalo na kung ito ay isang streaming project. Barbie Forteza and David Licauco o Barda. Ngayong pareho ng single ang status matapos na mahiwalay sa kanilang karelasyon, hindi na nga mapipigilan pa ang hatid na kilig ng Barda Love Team nina Barbie at David. Sa katunayan, marami sa tagahanga ng dalawa ang hindi maiwasang magsaya, lalo pat matagal na gustong mauwi ng mga ito sa totohanan ang tambalan ng kanilang mga iniidolo. Huling napanood ang Barda Love Team sa seryeng Pulang Araw na nagtapos noong Disyembre. At ngayong 2025, inaasahan pa ang mas pagsiklab ng kanilang tambalan kung saan marami nga sa fans nina Barbie at David ang umaasang sila ang bibida sa remake ng popular K-drama series na Business Proposal.